Alam mo, partner, oh, tayo pareho tayo abogado. Alam mo, natawa ako ha. Alam mo, kaibigan ko yung CES Bersamin. Ewan ko ba't naging ganyan. Parang yung gagawin niya yata, eh, nakakahawa eh, no? Kasi, ito, alam mo nung sabi niya, na nagulat ako. Sabi niya, kapag nag-request daw ang ICC to Interpol, ay they will treat Senator Bato in the same manner that they treated President Duterte. Ngunit ito, listen to this ha, eh, matatawa ka.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Ito na nga, no, binanatan po ni Atty. Topacio itong si Bersamin. Siyempre, tandaan natin, mga kababayan, si Bersamin po ay bata po yan ni Bongbong Marcos, no? Executive Secretary po yan ni Bongbong Marcos. So, siya po is makonsidera na little president dahil lahat ng mga pinirmahan ni Bongbong Marcos ay dumadaan kay Bersamin. So itong pahayag ni Bersamin na handa nilang isuko si Senator Bato de la Rosa, no? Inamin mismo ni Bersamin yan na kung may warrant of arrest laban kay Senator Bato de la Rosa, kung ano ang ginawa nila kay President Duterte, ganun din ang proseso na gagawin nila kay Senator Bato de la Rosa. So, hindi nila ikokonsidera yung batas ng Pilipinas, hindi din po nila ikokonsidera kung ano man po yung sinasabing soberenya natin. No? Kumbaga, suko lang sila, no? At ngayon, i-deny po nila na ito po ay walang pamumulitika. Tangina, paano yun? Paano walang pamumulitika? Eh, obviously naman, yung mga ito is talagang bumabatikos kay Marcos Jr. At lalo na ngayon, sinabi ni Senator Bato, bakit pa ako mag-attend sa SONA na yan? Wala namang dapat maasahan sa SONA. Lalo sila nagalit. Ngayon, parang natitrigger sila na talagang gusto nila ipaaresto si Senator Bato. And palagay ko nadulas lang itong si Bersamin, no? Na talagang ipapaaresto na si Senator Bato. Ang iniisip ko lang, parang mayroon na sila talagang pinaplano at mukhang iniisip lang nila kung paano nila masit up na maaresto nila si Senator Bato na ganun kabilis na parang ginawa nila kay President Duterte. Kaya ang PDP ngayon, mga kababayan po natin, ay humahanda na. Yung Hakbang ng Maisug, yung lahat ng mga Duterte allies ay mukhang naghahanda rin, no, sa posibleng gawin nila ulit kay Senator Bato na hindi pa nga nila naibalik sa Pilipinas itong si Tatay Digong. Hanggang ngayon ay ganun pa rin ang ginagawa natin, no? Tuloy-tuloy pa rin ang mga Duterte supporters sa panawagan. At mismo si Vice President Sara na binakbakan na mismo yung ICC doon sa ICC na hindi sila dapat nakikialam, no, sa issue ng Pilipinas sapagkat wala po silang jurisdiction. Anyway, balikan natin si Atty. Topacio.
Nag-request daw ang ICC to Interpol ay they will treat Senator Bato in the same manner that they treated President Duterte. Ngunit ito, listen to this ha, eh, matatawa ka. Sabi niya, kung maglalabas daw ng ruling ang Korte Suprema na there should be due process of law, they will follow due process. Ano klase statement yun? Kailangan pa ba maglabas ang Korte Suprema ng Ruling o desisyon na dapat i-follow ang due process of law. Ang due process of law po ay nasa konstitusyon. And I don't think the Supreme Court will come out with a ruling na ganun in that isolation na you follow due process. Sapagkat yan po ay nasa saligang batas na mismo. You do not need any ruling from the Supreme Court. The Supreme Court itself is a creature of the Constitution. And the Constitution itself says, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process.
Alam niyo, ito kasi nangyayari, mga kababayan po natin, no? Itong nasa gobyerno ngayon ni Bongbong Marcos, no? Gusto nila kasi utuin lang, gusto nilang budulin ang mga Pilipino at ginagamit nila yung kanilang kaalaman sa batas. Ginagamit nila yung pagiging abogado, ginagamit nila yung pagiging dating parte po ng judiciary natin, no? Kagaya nitong si Bersamin para magpalusot, no? Pero kitang-kita naman po, hindi kailangan maging abogado para titingnan po natin kung paano nila pinupolitika ang mga Duterte at the same time itong si Senator Bato at mga kaalyado po. And nakita naman natin sa proseso ng impeachment, mga kababayan po natin, no? Ipagmamalaki pa nila na tama yung naging proseso ng impeachment. Eh mismo Supreme Court na nga, eh, nagtatanong na, inihingan po sila kung paano nila nagawang i-impeach si Vice President Sara, no? At ano yung mga dahilan nila, ano yung mga punto nila kung bakit kinakailangan ituloy ang impeachment trial. Pero sila ay nagpapalusot pa, imbis sagutin na lang itong mga hinihingi ng Supreme Court. Ngayon, nag-iingay pa sila, no? Nagwawala na tila ba pinapangunahan pa nila yung magiging husga ng Supreme Court sa impeachment trial. So ito rin ginagawa ni Bersamin ngayon, no, sa pagpaparesto kay President Duterte at ang plano pa nila at palagay ko ay kumukuha lang sila ng timing parang doon kay President Duterte na tinimingan po nila na sa airport nila huhulihin kasi mabilis, no, doon sa Villamor Air Base. Kaya ang tanong natin dito, tayong mga ordinaryong Pilipino, papayag pa ba tayo dito? So yung sagot wala sa akin kundi sa atin lahat ng mga Pilipino.
All you have to do is follow the Constitution.
Kaya nga, sabi nga natin lagi, no? Whatever decision
Ito, pakinggan natin, mga kababayan, matalino po ito, no? Talagang dinaya lang itong si Attorney Lambino. Ang galing nito, ito yung mga talagang dapat maging senador po natin, mga kababayan.
Or resolutions made by the Supreme Court, it doesn't make the Supreme Court really supreme over the other agencies or departments of government. The decisions of the Supreme Court, more particularly, pag yun po ay patungkol sa sinasabing dapat sundin ang saligang batas, ini-execute lang po yung sinabi ko kanina ng Supreme Court. Supremacy of the Constitution. Yun po ang ginagawa ng ating Supreme Court. Pero alam po ninyo, Kakaibigan Ibe, nababahala rin ako dito sa malawakang propaganda Masasabi natin na panlilito sa ating mga mamamayang Pilipino kung ano ba talaga ang magiging kalagayan na ni PRRD. Dahil nga una, napabalita na na naghain na nga ng motion yung kanyang mga abogado na magagaling for interim release. Okay? Eh, kita mo kaagad, nag-react yung mga tao rito na kontra sa mga Duterte, mga abogado, mga dating mahistrado, na hindi dapat bigyan ng interim release si PRRD. Hindi dapat maging dahilan yung kanyang matanda na at siya ay may sakit o mahina ang katawan kasi baka siya ay tumakas o hindi na magpakita at ganito.
Grabe, no? Tatakas pa ba yan? <laughs> Paugod-ugod na nga si President Duterte, itatakas pa. Ganyan kasi mag-isip yung mga adik at bangag, no? At itong mga kaliwa, mga kababayan po natin. Anyway, puntahan natin itong si VP Sara sa pagharap niya sa ating mga kababayan dito sa ICC. So, napakaganda po yung mga binitawan ni VP Sara. At kung makikita natin, mga kababayan, no, nasa likod niya na mismo ang building ng ICC. So, ito talaga, lantaran na binakbakan ni VP Sara itong ICC, no, sa kanilang tila ba ginagamit din itong issue ni President Duterte, ang pagpapakulong kay Presidente para manatili po sa power, no, itong ICC. And gaya ng sinasabi po ni Vice President Sara at mga abogado ng mga Duterte diyan, ni PRRD, no, diyan sa ICC, na talagang ang humaharang po dito ay si Bongbong Marcos. So nasa gobyerno ng Pilipinas yung pagdedesisyon kung i-release si Presidente Duterte o hindi. Kumbaga, kontrolado pa rin nila yung pagpapakulong kay Presidente. Kaya ang hinala natin, no, baka diyan napupunta ang confidential fund ni Bongbong Marcos sa pagpapakulong kay President Duterte. Siyempre, papayag ba yung ICC? Nagagalaw po sila dyan. Ikukulong nila ang matinong presidente ng Pilipinas na ano, no, ginawan lamang ng mga fake witnesses, fake evidence para sa ICC. Kaya nakakapagtaka, di ba? Sa Pilipinas, walang kaso si PRRD. Hindi nila ma-file na kaso. Sinabi ni Boying na wala silang ebidensya. Pero sa ICC, bakit nakulong? Di ba? So, pera ang dahilan kung bakit nakulong si President Duterte. Okay, pasukin natin si VP Sara, mga kababayan.
Ano sabi nila? 30,000 dead.
30,000. Nungalingan.
Umakyat sila sa 15,000. Umakyat sila sa 30,000.
Ngayon, 44 na lang. 43.
Ng mga namatay, DDS. Pero kung hingiin mo sa kanila ang listahan, walang listahan na
30,000, pero ang listahan, wala. So, sino yung fake news ngayon? Sino ang gawa-gawa lang? Yan yung number one na fake news talaga. Yung nasa palasyo at yung mga pink dilaw.
30,000. Anong Lumabas sa charges nila? 43 counts of murder.
Murder.
Kaduda-duda
Wala pang ano yan, wala pang ebidensya yan. Gawa-gawa lang ni De Lima yan. <laughs> At yung Marcos administration.
Pa yung ibang sinasabi biktima. Dahil hindi masabi kung totoo nga na sila ay biktima ng EJK. Alam ng ICC na ganyan ang estado ng kaso. Pero pinilit pa rin nilang kunin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi na nila makuha yun eh. Pero ano nangyari? Binigay siya ng administrasyon ni
Bongbong. <laughs> Natatawa ako sa background ng mga nagsasalita. No? Binigay siya ni Bongbong. Bangag. <laughs> Ay, nako.
Ginamit, nagkontsaba ang ICC at ang administrasyon ni BBM.
Tama, may kuntsabahan talaga.
Gamitan tayo dito. Kailangan Nyo ng kaso, kailangan namin palayasin yan dito kasi talong-talo na kami sa politika.
Gamitan.
Yes, totoo.
So nagamitan sila. Ngayon, merong tanong sa jurisdiction. O meron ka bang karapatan, ICC, na magpaakyat ng kaso at hawakan ang akusado, ang detainee dyan sa loob ng detention center? Ang tagal nilang magsabi na wala kaming jurisdiction. Kasi iniisip pa nila paano nila gagawin, sasabihin na meron silang jurisdiction. Nag-iisip pa sila ng paraan, paano ba natin sasabihin na pwede nating iakyat itong kaso na ito at mag-trial tayo. Merong question sa interim release. Sinunod ng mga abogado lahat ng mga nakalagay sa Rome Statute. Interim release. Pero anong nangyari sa interim release? Ni object. Kinontra ng prosecution. Kaya sinabi
Kinontra ni Bongbong Marcos. Yun yung totoo dyan.
ko, bakit pa ba merong nakalagay dyan sa inyong Rome Statute ko no, na interim release, hindi nyo naman pala ibibigay sa mga akusado? So merong tao dyan sa loob ng ICC detention na nakakulong na ang pinagbasehan ay
Chismis.
Marites. Chismis. Galing sa mainstream media.
No, mainstream media talaga. Kawawa talaga daw mga Pilipino ngayon. Kasi pati ang mainstream media nagagamit na ni Ngagba.
Sa Mga prinsipyo at paniniwala. Meron tayong dating Pangulo na nakakulong dahil ginawa niya ang kanyang trabaho para sa bayan. Ano ba ang ICC?
Tama.
Crimes Against Humanity.
Maayos na po ang Pilipinas. Hindi natin kailangan ang ICC.
Totoo yan. Nakikialam ang ICC sa ginagawa natin para sa bayan natin.
Nako.
Nakikialam sila sa governance ng ating bayan. Nakikialam sila, ma'am, dahil meron silang some sort of unang-una, agenda.
Tama.
At kailangan nila panindigan yung suporta na pera na ibinibigay ng iba't ibang Bansa para sa kanila.
Bansa.
At
Pero sabi nga ni VP Sara dito, mga kababayan, ha, ang karamihan po sa mga nakukulong dyan ha, ay mga Aprikano po. Oo, Aprikano po yung mga nakukulong dyan. And nag-iisa lang na ASEAN, no, na nakulong dyan si PRRD. So, ganyan po mga kababayan po natin, no, na talagang pinulitika talaga tayo, mga kababayan po natin. And kahit dinideny pa nila na walang pumulitika dito, kahit sinasabi nilang sumunod lang po sila sa kasunduan nila kaya pinaresto nila si President Duterte, malinaw po mga kababayan po natin, no, na si Marcos ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi po mabigyan ng interim release si President Duterte. And sana po itong mga Senate resolution na pilit isusulong ng ating mga senador, no, ay mapanindigan po nila at ma-pressure ang gobyerno ni Bongbong na pauwiin si President Duterte dahil kung gusto nilang kasuhan, dito sa Pilipinas, kasuhan nila yung ating presidente.
Kinuha nila, binigay siya ni BBM sa ICC. Pero hindi makukuha pabalik ni BBM si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Grabe talaga itong singagba talaga.
VP, kung ikaw na ang presidente, mapauwi na.
Yes naman.
Bakit? Kasi pumasok na siya sa
ICC.
ICC, jurisdiction ng ICC.
Hindi na siya sa ICC. Kasi sinurrender siya ng Pilipinas.
Tama.
Pero mali yung pagkuha, di ba?
Yes.
Mali.
Yan din ang sinasabi natin, ma'am. Bakit? Tulad ng sinabi ko, nagtanong si ma'am, ano bang magagawa namin? Tanungin niyo ang Dutch government. Bakit kayo sumali sa pagkidnap?
Yun.
Bakit kayo sumali sa extraordinary
Sige, yan po, binabakbakan na po sila ni VP Sara sa pakikialam po nila sa ating bansa.
rendition? Hindi siya weak leader, ma'am. Nagkukunwari lang siya mabait.
Nako, Bongbong! Tangina nga, nagkukunwari ka lang mabait.
Nagkukunwari siya na mabait. Gusto niya ipakita Sa lahat ng mga tao na mabait ako. Pero
Budol, plastic, kaya VP mag-ingat sa kapatid. Dugo is dugo. <laughs>
Dahil presidente ka, manggagaling pa rin sa iyo ang utos. Dahil lahat yan, ma'am, alam ko na yan.
Tumpak.
Ko ang trabaho sa gobyerno. Lahat yan magtatanong, may approval ba ito ni Inday Sara? Hindi gagalaw yan kung walang approval yan
Iyon. Tama.
Kaya, hindi siya weak leader para sa akin.
Hindi siya weak leader.
Gusto niya ipakita
Ayan, hindi nga siya weak leader pero
bait siya na Marcos. Hindi
kung pagkunwaring <laughs> mapagkunwaring Marcos, budol nga, hindi siya weak, budol siya. <laughs> Budol at
Noong kanyang tatay, hindi siya yung Marcos na diktador. Ang kanya ay low-key ang kanyang gustong i-project sa ating lahat. Kung nakikita nyo, lagi niya sinasabi, "Ah, wala naman akong problema kay Inday Sara. Pwede naman namin pag-usapan yan." Pero, noong nag-uusap pa kami, ano ba ang ano niya? Ano ba yung sinabi niya sa akin? Wala.
Wala.
Tanong siya sa akin, ano ba ang mga project? Sinabi ko sa kanya, may nangyari ba? Wala.
Wala.
Tapos na itong administrasyon na ito. Midterm na
Tapusin na talaga.
sila. 3 taon na ang lumipas, pero wala pa rin tayong nakita.
Eh, paano natin makita yung resulta? Eh, walang ginagawa po, Vice President. No, ngayon pupunta na naman sa Amerika, maglinis na naman sa kalat ni Lisa. Ay nako.
Kulang na ang 3 taon para sila ay gumawa ng big ticket projects o malalaking development projects para sa ikauunlad ng bansa.
Yun.
Dahil gaano ba katagal gumawa ng project? 9 years.
Grabe.
6 years lang ang termino ng presidente. Kaya kinakailangan ang continuity. Dahil kailangan mo isunod, ituloy yung ginawa nung nauna, o nakaraang presidente. At yun ang sinabi niya sa atin lahat. Sabi niya,
So, wala talaga, no, mga kababayan po natin. Kaya alam mo sa speech na yan ni VP Sara, no, sinabi niya talaga na addict talaga itong si Bongbong. <laughs> Dahil sa sobrang inis na po. Kumbaga, punong-puno na sa galit itong si VP Sara, ano. Sabi niya nga, pagod na rin po siya sa pagpapunta-punta dyan sa The Hague. At sinabihan na po siya ni President Duterte na wag na pumunta dahil hindi lang pagod, no? Ay pagod na siya kasi imagine mo, busy siya dyan, magtatrabaho pa siya, magpa-follow up pa siya kung nagawa na pa yung mga pinapatrabaho doon sa mga staff, no? Yung mga kailangan niyang ayusin, yung mga kailangan niyang pirmahan. So talagang napapagod din si VP Sara. Pero sabi niya nga, hindi niya pwedeng pabayaan yung kanyang ama. No, kaya okay lang sa kanya. Mapagod, magastos, Kaya niya pagsabayin ang trabaho niya bilang Vice President at itong pag susuporta niya kay President Duterte sa kanyang ama at pag-aasikaso na makauwi agad dito sa Pilipinas itong si President Duterte. So sana po, no, ay mapagbigyan tayo ng ICC at sana po ito sinasabi nila na ICC ay maging patas at talagang hindi sila nagpapagamit sa mga politiko kagaya ni Bongbong Marcos. So yan muna yung ating update, mga kabayan po natin, and mamaya naman ay update naman natin, no, itong sinasabi ni Bersamin, ang paliwanag ni Bersamin patungkol sa trending na sinabi niya na handa pong iparesto si Senator Bato kung kinakailangan. So, kumbaga, nandiyan na yung kanilang plano. So, tinatiming na lang nila kung kailan po nila ipapa-implement ito. Kaya ang sagot, papayag pa ba yung bawat Pilipino? Kung kaya sa isang dating presidente, sa isang senador, how much more sa mga ordinaryong Pilipino na kaya nilang arestuhin, ipakulong, basta ayaw nila at labag sa kanilang ginagawa na pagnanakaw, kasinungalingan, pambubudol, yung sino man ay kanilang ginigipit. Kaya yun lang muna ha, mga kabayan po natin. At sana po matuloy na itong sinasabi na Hakbang na Maisug na magkaroon naman ng mga rallies para sa pag-ingay, no? At itong panawagan, matinding panawagan na mapauwi po si President Duterte ng buhay dahil yun na nga, medyo may sakit na eh, mga kababayan natin. So yan na muna yung ating update. Maraming salamat po sa inyong lahat at huwag kalimutan mag-like or bukas po yung ating comment section para sa inyong komento patungkol sa mga isyong ating naibanggit. Maraming salamat po.